Yo, magandang araw sa inyo mga kabuntot at yan. Meron nga pala tayo pupuntahan ulit na ilog. Dito na naman, balayan na naman tayo, balayan. Ha, medyo geng-geng <laughs> agad. Malapit pa lang, kay bunga pa lang ng bagong daan. Napaka hirap na ng langgangan. <laughs> Langgangan na aking. <laughs> Lalos na. Medyo madilim na. Ewan ko kung anong oras tayo makakapasok ng ano, Barangay Magabe. Sitio Molino. Doon tayo pupunta, medyo malapit lang naman. Pagkadating natin ng Walter, halos nasa 4 to 5 kilometers na lang. Andun na tayo sa may ilog na yon. Kaya tara, let's go. Okay lang, boss. Yan, nandito tayo sa ano, ito tayo Sitio Magabe. Sa may ano, yan, dyan. Kanan tayo dito. Pasok natin dito. Nakakita ka na ng vlogger. Bale, dito na tayo dadaan. Doon din labas natin. Sa may kantuhan ng papuntang Magabe. Sitio. Yapis na tayo. Dito dati kasi ako kumakarera din. <laughs> Sa mga talagang daan dito. Whew. Ito pala, dito na tayo dumaan. Doon din na din patak natin. Sa may ilog. Yung padalawang kanto. Kanan. Dito yung karerahan dati, doon lang anda sa kabila. Hindi mismo dito.
Kuya, saan yung daan papuntang ilog?
Doon pa, may tindahan daw sa may paliko.
Ah, sige po.
Tindahan daw, makikita mo tindahan.
Yan, thank you po. Tanong tayo. <laughs> Yan, bali nandito na tayo. Malapit na. Hello po. Te, dito yung ilog, te. Te, okay lang ako mag-video dito sa baba.
Hmm?
Magbi-video lang ako. Thank you po. Yan, iwan na natin yung bike natin dito kay ate. Hindi, okay lang po. Mas maganda po walang kaunting tao. <laughs> Kaya din po mag-vlog. Yan, bali pagdating nyo dito, yan, kay ate kayo pupunta. Opo. Yan, bali pagdating nyo dito, pwede kayo mag-parking dito sa lugar na to. Te, sitio Kumulino to, no?
Opo.
Oh. Te, okay lang sama kita sa vlog? Okay lang, te. Ayan si ate. Ayan si ate, mismo kayo yung taga ano dito.
Hindi po diyan lang. Dito ako nakatira.
Ah, opo. Yan, bali ito yung ano, sila ma'am yung sila din yung nagpapaherte ng mga cottage.
Meron kanya-kanyang may-ari ko niyo, maraming may-ari.
Ah, kasi ano, iba-iba talaga siya ng may-ari.
Mm.
Ah.
Merong apat ang may-ari, tatlo lang bawat kubo.
Bali yung mga cottage dito, te, kung sa ano, hindi mismong isa lang may-ari.
Mm, madami.
Yan, bali isa pare, ano pala, magkakaiba yung may-ari. Bali yan, may parking dito, motor 10, tricycle 20. Ayan. Yan.
Doon, sila din.
Ayan sila ma'am, galing sa ilog. Shout out ma'am.
Ano?
Yan, baba tayo sa ilog. Pagdating nyo dito, di ba, madadaanan nyo muna tong lugar na to bago kayo makababa. Ayan, may kumaakyat. Baba tayo, unti-unti. Baba tayo unti-unti sa baba.
Hi, Kabuntot!
Hello po, shout out po.
How are you? Shout out!
<laughs> Yan sila ma'am, galing sa ilog. Ligo sa Molino.
Hapon ka na.
Opo, may pasok po kasi trabaho.
Ah, okay. Sino po yun? Si Kuya Kabuntot.
Yan. Yan, dadaanan nyo yung <laughs> matarik na lugar na to. Hagdan na to. Pero kapit lang kayo para safe.
Iniwan ko na yung bike ko doon sa taas. Oh, ngayon ako nakabalik ulit dito. Yan. May CR din sila dito. Ayun. May CR sila dun sa banda dun. Ayan, bali na bull. May mga punong tumba oh. Ayan, kagaya niyan, punong tumba. Tapos itong part na to, ano na yan? Part ng ginhawa. Yan, bali yung cottage-cottage sila dito, ito. Hindi ko lang kung magkano. Pa-comment na lang po sa may mga may-ari nito. Yan. Ito yung mga cottage-cottage nila. Bawat ano po kasi may iba-iba daw may-ari ng cottage dito. Yan. Di ba? Ang ganda. Ang ganda dito, promise. Ang dami talagang dumadayo dito para maligo. Ayan, mga cottage-cottage nila.
Wow!
Ayan. May aliban tayo doon sa kabila. Nandito nga pala tayo sa Sitio Molino, Magabe. Magabe. Balito ito na yung mga cottage dito. Ang dami palang cottage dito. Ngayon lang ulit ako nakarating dito. Kasi dati dito maliit pa yung tubig. <laughs> Parang lumawak na yung tubig dito ngayon. Hindi na ganun kagaya yung ano dati. Ito, tingnan nyo oh. Yung mga cottage-cottage. Ayan. Ayan. Ang dami. Hanggang doon sa dulo doon. Hanggang doon sa dulo doon oh. Sa 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Mahigit 15 yung cottage doon. Kasi meron dito dam. Andun pa sa banda doon sa itaas. May dam dyan eh. Pero doon nandito lang tayo sa may Sitio Molino. Ayan mga cottage. So, yan, pag gusto niyo mga nasa taas, pwede naman. O, pag gusto niyo mga nasa tubig, yun doon sa baba. Ito, pakita ko sa inyo yung mga nasa baba. Mga cottage nila sa baba. Yung halos yung paa mo naagusan na. Ayan. Diba? Naagusan talaga ng tubig yung ano, ibaba niya. Oh. Pagka lasing ka na, oh, lublob mo lang yung ulo mo. Sigurado mahuhulasan ka. Ang ganda na din talaga dito. So, gusto ko pumunta doon sa ano, dulo doon sa taas. Tingnan natin doon. Kaso baka mawala yung ano ko doon. Tsinelas. Po. Yan, bali na ito, dito nga akong pala ngayon sa Sitio Molino, sa may ilog dito. Yan, bali si boss pala yung nag-handle ng mga ibang cottage dito. Di ngayon, tatanong natin kay kuya kung magkano yung mga bawat cottage dito.
Yan kuya, magkano nga pala yung mga bawat cottage cottage dito? Kagaya nito kuya.
500 lahat.
Ah, yun.
Kada Sabado Linggo, 500.
Oh, kahit pero ordinaryong araw, ganyan pa rin, 500 pa rin.
May 300, may...
Ayun, depende daw kung ano, pag seasonan sa weekly, mga week ng Holy Week, ganoon. Siyempre, paglakas na ng mga ano, di mga halagang 500 na yung mga bawat gantong cottage. Yan, ano ang pangalan mo kuya?
Kuya Rene.
Yan, si Kuya Rene lang hanapin nyo pag gusto nyo mag-outing dito.
Kuya Rene Dismayar.
Yan, si Kuya Rene Pistillar.
Ako nagsimula ng kubo dito. Tutoy.
Bale, si Kuya pala yung nag-umpisa ng mga kubo-kubo dito. Yan, si Kuya. Yan, shoutout nga pala kay Kuya. Shoutout Kuya.
Kaya lang kubo ko na, dadalwa na.
Ayun lang <laughs> kay Kuya.
Ito isa.
Doon nalungkot si Kuya. Bali dadalawa na kay Kuya. Yung iba marami na ngayon kasi marami nang siyempre hindi naman ano talaga para saan para na rin sa mga kabarangay niya na nagtayo yung iba-ibang tao na
Bibigyan ko ng kubo ngayon. Siyam na. Ang nagawa ko dito, Tutoy, siyam.
bali
Binigyan ko dito siyam. Para gusto kumita iba.
oh, yun. Yun, ganun kabait si Kuya Rene oh. Talagang pinagkaloob niya sa iba yung hindi para sa sarili laang. Yan nga ano ni Kuya Rene. Yan, napakadami talaga ng ayan. Yan, shoutout po pala sa mga kuya. Oh, ayan.
Shout out sa mga viewers yan.
Yun. Oh, bali ito Sitio Molino kuya no.
Sitio Molino, Barangay Magabe.
Yan. Yan, mga tiga rito sila kuya, mga boss niya, mga napakababait po ng tao dito. Talaga wala po tayong masasabi. Pag nagpunta kayo dito, basta't wala lang magulo at maligo o yung mag-inom, pwede po lahat. Basta lang po yung gulo, iwan po natin sa bahay. <laughs> Yan, thank you po. Pupuntahan natin yung dam din sa kabila. Sabi ni kuya, maganda din daw dito sa kabila. Pero the best dito may mga cottage cottage, maganda rin yung mga cottage cottage dito. Dito tayo sa dam. Yan, bale pagdating nyo dito, yan oh. Ayan yung ano dito. Ayan yung pinaka-dam. Pero meron pa rin ito dong malaking ilog sa may banda doon. Tanda ko, napuntahan ko rin yun eh, isang beses. Yung malaking ilog doon. Ganda dito. Kaming cottage. Medyo madilim na talaga. Punta tayo, gabi na eh. Bali ito yung ano, dam. Ang liwanag din ng tubig oh. Linis din ng tubig. Ang ganda din dito. Ayan, mga cottage cottage dito. Yan, bali si Kuya, tanong natin, baka siya nagbabantay dito.
Kayo tagabantay dito, kuya? Kayo yung mga may-ari niyan. Ayan, bali si kuya pala yung tagabantay dito. Eh, tagabantay siya pala yung mismong may-ari ng mga cottage-cottage. Kuya, ano pangalan mo?
Andy.
Ayan, si Kuya Andy. Pwede nyo rin hanapin si Kuya Andy pag gusto nyo magpuliguan dito. Yan, baka may cellphone number kayo, Kuya Andy, para pagka gusto nyo magpunta dito, i-text nyo lang si Kuya Andy.
Meron, meron. Meron.
Kuya Andy, ano nang pangalan ng cellphone number mo?
0951 399 5594.
Yon. Oh, i-save nyo na lang yung number ni Kuya Andy. Pag gusto nyo magpunta dito, mag-check, mag-text muna kayo o tumawag para pagdating nyo, naka-reserve na kayo.
Marcel.
Ayan oh. Gaganda ng cottage ni Kuya Andy dito. Bali ito, Kuya Andy, iyo din.
Sa pinsan ko.
Ah, sa pinsan. Bali kayo na rin nag-handle niyan. Ayan, bali lahat pala nyo nandito sa part dito. Si Kuya Andy nag-handle ng mga cottage-cottage. Yan, si Kuya Andy na lang hanapin nyo dito. Oo, tapos text nyo, tawagan. Yan, thank you Kuya Andy.
Taga saan ba?
Ha?
Taga saan? Taga saan kayo?
Taga Barangay Uno lang po.
Ha?
Opo. Bali binablog ko lang po yung mga ilog-ilog natin dito sa Balayan. Woo! Shit! <laughs> Taas! Bali yun, no? Ang ganda daw sa may dam. Ayun, may dam doon sa bandang dulo. Yung lugar na yon, dam. Teka, medyo lapit natin nga. <laughs> Oh, may cottage-cottage doon kaso gagabihin na ako ng oras na. Ganda doon siguro. Talagang malakas yung agos galing sa dam. Oh. Huh. Takot dito, oh. Bangin na rin. <laughs> Kahit medyo mataas, bangin na rin to. Ganda rito mga boss. Punta kayo dito, Sitio Molino. Magabe, Barangay Magabe, Sitio Molino, Balayan, Batangas. Ayan oh. Ang ganda ng ano dito. Kung may drone shot lang ako, wala akong drone eh. <laughs> Sorry na lang. <laughs> Wala pa tayong pambili. Yan, ganda dito. Ayan oh. Lupit. Mga cottage cottage. Yon, bali hanggang dito na lang yung ating video. Samahan nyo ako sa araw-araw na bawat video ko pala, hindi pala araw-araw. Bali yun. Tapos uuwi na tayo. Ikaw na lang. <laughs> Ay, ako tumalon. Sabi ko siya na lang tumalon. Delikado, gagabi na ako. Tara na, uwi na tayo. Tapos yan. Oh. Ingat na lang kayong lahat. Bye-bye. At yon. May isang lugar naman kayo napuntahan dito sa Balayan. Pag gusto niyo pumuntahan dito, yon. Text niyo si Kuya Andy o tsaka yung si Kuya ano. Basta magpunta kayo dito, may lalapit naman kasi sa inyo, lalo't marami kayo, pwede kayo lapitan na sa taas, pwede kayo lapitan nila para makapunta kayo dito. Bawat cottage di kasi dito 500 pesos. Yon, bye-bye. Love you. Ingat kayong lahat.